Nasubukan nyo na rin bang gawin ito sa bangus? O mga mare, try nyo rin ito. Sigurado akong isa na rin ito sa magiging paborito ninyong luto sa bangus. Tara, samahan nyo ako hanggang dulo! Dito sa ating kawali, palalabasin lang muna natin yung mantika ng ating liempo. Konti lang yung taba ng nabili kong liempo, kaya nagdagdag lang ako dito ng konting mantika. Ayan, kapag ganito na yung itsura niya, itabi lang muna natin siya sa gilid, then maggisa lang muna tayo dito ng sibuyas. Gisa lang natin ito ng ilang minuto, then isunod naman natin yung ating luya. Bahala na po kayo kung sino yung gusto ninyong unahin sa kanila na igisa. Ang mahalaga ay sama-sama itong tatlo na to. Sunod natin yung ating bawang. Hinuli ko ito kasi madali lang itong masunog. Kapag lumabas na yung kanilang aroma, sama na natin dito yung ating liempo. Halu-haluin lang natin ito at igisa ng ilang minuto. Ayan, pwede na natin ilagay yung ating bangus. Depende na po sa inyo kung mga ilang piraso yung lulutuin ninyo. Bali, ipapaibabaw lang natin ito sa ating ginisa na liempo. Then, maglalagay din tayo dito ng sili na green. Isunod naman natin na ilagay yung ating suka. Bale, nasa 1/2 cup lang yung nilagay ko dito. Gusto nyo naman ng maasim, pwede hanggang 3/4 cup ang ilagay ninyo. Then, maglalagay tayo dito ng 2 cups ng tubig. Sa mga allergic po dyan sa vetsin, huwag na po kayong maglagay. Then, half teaspoon ng paminta, 1/2 teaspoon ng asukal. Pwede naman huwag nyo nang lagyan ng asukal. Patis naman ang ilalagay kong pampalasa dito, nasa 3 tablespoon. Kung ayaw nyo po ng patis, pwede naman po kahit asin na lang. Nag-add ako ulit dito ng paminta. Takpan lang natin ito, then lulutuin lang natin ito sa katamtamang apoy ng 10 minuto. Makalipas ang 10 minuto, baliktarin lang natin ito para maluto naman yung kabilang side niya. Mga mare, subukan nyo rin ito. Sigurado ako, isa na rin ito sa magiging paborito ninyong ulam. Nagustuhan kasi ito ng anak ko, kaya nagluto ako ulit. Sabay edit na rin para may content ang mare ninyo. Huwag puro dessert, try naman natin ang ulam paminsan-minsan. Yung complete ingredients po natin ay ilalagay ko na lang po ulit sa ating comment section box. Kayo ba mga mare, kapag nagpapaksiw kayo, mahilig din pa kayong maglagay ng gulay? Ako kasi hindi pwedeng walang gulay. Mas masarap kasi ang paksiw kapag may kasamang gulay, lalo na yung ampalaya. Gustong gusto ko yan. Mag-add pa tayo dito ng dalawang red chili. Okay lang naman kahit wala na, design lang naman yan. Ayan, takpan na natin. Lutuin lang natin ulit ng 10 minuto or hanggang sa maluto na yung ating gulay. At kung nagustuhan nyo ang ating recipe ngayon, pwede pong pa-like and share, then mag-comment po kayo sa baba kung taga saan kayo para ma-shoutout ko po kayo sa susunod ng ating video. Tikman na natin! Ako mga mare, try nyo na rin to. Sigurado akong mapapa-unli rice na naman kayo nito sa sobrang sarap. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa susunod po. Bye!